Magandang gabi mga kachamba. Ito yung aking hapunan. Dalawang tinapay. Saka yung palaman. Yan o. Tapos tubig. Yan lang aking hapunan ngayon kasi napapalakas yung kain. Kunti na lang pala yung laman. <laughs> Pwede na to. Pwede na itong pagtiyagaan. Paghirap talaga si Ala Chamba. Tipid-tipid, pag may time. Ito lang ang panlaban sa magdamag. Masarap din. Sweet blend. Kaya medyo matamis. No. Kita ba? Ingay ng pusa. Naglalandi. Narinig nyo? Narinig nyo guys yung pusa. Naglalandi kasi.
Inubos ko na guys. Simot. Matagal nga pala ako nawala sa pag-vlog. Paniniksay. Kasi naging busy na ako sa aking hanap buhay. <clears throat> Pamamasada. Kaya hindi na ako nakakapag-vlog, nakakapamaril ng isda. Ngayong nakaset up na yung nilipatan namin ng aming maliit na tindahan. Siguro isang bihis lang ako makakapag-vlog, makakapamaril. Kasi nga, doon lang ako may time. Kasi nakikiboundaryhan lang ako eh.
<clears throat> Tsaka kailangan kumita. Araw-araw biyahe. Lalo na sa ano, may pinapaaral ako. Hindi pwedeng vlog lang ng vlog. Hindi pwedeng mamaril lang mamaril. Kasi hindi ako makakapagpaaral sana ako kung tutuloy-tuloy ko yung pamamaril ng isda. <clears throat> Lalo pa sa sunod na taon, magkukulihiyo na. Itong taon pala, magkukulihiyo na yung anak ko. Kaya hindi ko na mapupusan yung pag-vlog. So, yun mga kachamba. Ubos ko na yung dalawang tinapay. Sa akin nga palang mga subscriber <clears throat> at sa aking mga supporters, lalo sa mga short video. Sana lagi niyo akong suportahan kahit na hindi ako nakakapag-upload ng mga video at saka short video. Kasi sobrang busy ko sa pamamasada. So, yun, hanggang dito na lang ulit, mga kachamba, ang aking video. Maraming salamat. Bye-bye.